Mga Pinoy MD.
Welcome back mga kapuso! At ito naman, dahil na dalawang araw na lang ho at maghahanda na tayo ng ating pang Noche Buena sa ating mga mahal sa buhay, ihanda ho ito dahil talagang healthy-healthy ang aming susunod na ibibigay ng mga recipe sa inyo. Ito po ay may kaugnayan syempre sa pagpapahealthy ng ating mga liver o atay.
At saka syempre, Connie, di ba, pag Christmas talaga, nako, inom tayo ng alak.
Napaka-importante.
Ang dami mga kung ano-ano mga alcoholic drinks na iniinom natin dyan.
Ahay, totoo.
At ginagawa nating dahilan naman syempre ang Christmas dyan.
<laughs> Yes.
Ano? Pero ito ngayon kasi yung ating mga recipes na inihanda para sa ating mga kapuso ay very safe sa liver, liver-friendly itong mga healthy recipes na isi-share natin sa kanila ngayong umaga.
Mm. Yes. Tuwing magpapasko, bukod sa pangangaroling, bida rin ang gift-giving. At syempre, ang kaliwat kanang mga Christmas party. Sa tuwing may salo-salo, hindi raw nawawala ang kainan. Lalong-lalo na ang inuman. Ayon sa pag-aaral ng World Health Organization, mahigit 2.5 milyong tao kada taon ang namamatay dahil sa pag-inom ng alak. Ayon sa mga doktor, kapag sobra ang pag-inom ng alak, maaaring mamaga ang liver. Kapag lumala ito, pwedeng mauwi sa hepatitis o kaya sa liver cirrhosis. Kapag mas pinabayaan pa, maaari nang magkaroon ng liver failure ang isang pasyente. Ang pinakamalalang komplikasyon, kamatayan. Tinatayang 5 milyong Pinoy sa populasyon na 70 milyon ang umiinom ng madalas ng alkohol. Ayon sa isang espesyalista sa atay, hindi lang ang mga malakas at madalas uminom ang delikadong magkasakit sa atay.
Ang amount ng alcohol is isa lang sa mga component na magsasabi kung makakasama ang pag-inom sa atay, no? Another one would be the duration ng pag-inom at kung yung habit ng pag-inom. Kasi marami nagsasabi na ang binge drinking, meaning yung hindi ka man matagal uminom, pero kung iinom ka, yung talagang mas maraming amount, no? Yung binge drinking is more harmful to the liver. Pero syempre, kung mas matagal kang umiinom at maraming amount ng alcohol ang iniinom, mas makakasama sa atay.
Bukod sa pag-inom, nakakasama rin sa atay ang pagkain ng matataba, maalat at matatamis. Kaya naman, para maprotektahan ang ating atay ngayong magpapasko, narito ang ilang liver-friendly recipes na maaari niyong ihanda ngayong nalalapit na ang Noche Buena. Ang una sa aming listahan ay ang tuna pasta. Ang mga sangkap, 10 tasa ng tubig, kalahating kilo ng pasta, asin, isang sibuyas, hiniwa ng cubes, 3 piraso ng bawang, hiniwa naman ng pahaba, isang tasa ng hiniwang kamatis, 2 lata ng tuna, paminta, basil leaves at kalahating tasa ng keso.
Pakuluan ang pasta sa 10 tasa ng tubig na may isang kutsarang asin sa loob ng 10 hanggang 12 minuto. Habang hinihintay na kumulo ang pasta, gawin na rin ang sauce.
Ang una natin gagamitin sa paggigisa ng pasta, tuna, yung oil na galing dun sa lata na niretain natin para siyang gagamitin natin mantika.
Igisang sibuyas at bawang. Hintayin ito maging golden brown. Ilagay na rin ang kamatis at ang tuna. Haluing maigi at ilagay naman ang basil leaves.
No, ang tuna kasi merong omega-3 fatty acids. So yung omega-3 fatty acids, isa siyang phytochemicals na saka isa din siyang good fat. So siya, hindi siya nai-store sa body kasi nga unsaturated fat. Yung flow niya, no, parang hindi siya nai-store sa liver and hindi siya nakaka-cause ng pagkakaroon ng mga chronic diseases, especially sa liver, like yung mga liver cirrhosis.
Pagkatapos igisa ang sauce, i-drain naman ang pasta. Pagsamahin ang pasta at ang sauce nito at ilagay na rin ang keso at basil leaves.
Once na nalagay na natin yung basil leaves, lagay na natin yung cheese.
Pagkatapos, talagang nakaka-merry dahil pwedeng-pwede nang ihain sa buong pamilya. Bukod sa madaling gawin, masustansya rin ang recipe na ito.
Yung tomato may lycopene. So yun nga, isa din siyang phytochemicals, no?
Sa halagang 250 pesos, 5 hanggang 6 na tao na ang pupwede mag-enjoy sa recipe na ito. Next on our Noche Buena list na siguradong liver-friendly, ang broccoli cheesy mushroom sauce. Ang mga sangkap, 5 tasang tubig, 4 na tasang broccoli, 2 kutsarang unsalted butter, isang lata ng mushroom, kalahating tasa ng harina, broth cubes at kalahating tasa ng keso. Sa kumukulong tubig, ilagay ang broccoli. Pagkatapos kumulo, hanguin at i-drain ang tubig. Sa kabilang pan, ilagay naman ang butter. Isunod ng igisa ang mushrooms. Haluin at hayaang maabsorb ng mushroom ang lasa ng butter. Ilagay na rin ang harina at halu-haluin hanggang maging malapot. Kapag natunaw na ang harina, ilagay na rin ang broth. Haluin ito ng maigi hanggang sa maging malapot ang sauce. Pagkatapos ng mahigit 5 minuto, maaari na itong isalin at ilagay sa ibabaw ng broccoli. Para mas kumpleto ang sarap, budburan na rin ng keso.
So isa siyang vegetable, no? So plant-based siya. So meron siyang phytochemicals, antioxidant, no? Nakakatulong para ma-avoid natin yung mga chronic diseases. Yun nga, for example nga yung mga sakit sa liver, like liver cirrhosis or kaya yun nga yung sa diabetes.
Sa halagang 309 pesos na good for 5 to 6 servings, hindi na kailangan maging magastos ang inyong Noche Buena. Pero bongga pa rin ang handa, lalo na pagdating naman sa kalusugan.
Ang ating Noche Buena ngayong Pasko, pwede nang maging healthy mga kapuso. Hindi lang masarap ang mga recipe na ito, kundi liver-friendly pa.